Ewan ko naman kung ano pumasok sa, sa isip ni Richard. Bigla siya napikon, pinublish yung mga pangalan ng mga nagre-request ng interview with the corresponding contact <laughs> numbers, and you do not do that. Kasi looking back, uh, one year pa lang to uh, sa show business noong mid nineteen eighties. Siya yung artistang bago na maangas na sa entertainment press. Meron siya sinabihang reporter na pwede ba bago ka makapag-usap sa artista, maligo ka muna. Huwag naman yung pawis na pawis ka. So, okay, um, lately, hindi na love life ng mga artista ang pinag-uusapan ng publiko. Sana nga yun na lang eh. Kasi yung uh, mga intrigang kinasasangkutan ngayon ng mga artista eh malala talaga. Uh, kumbaga, we have a couple of, well, hindi lang a couple, <laughs> a number of uh, artistas who are in uh, hot water. Uh, talagang natotrouble. Uh, bago namin ilahad kung sino-sino sila, um, please don't forget to like and subscribe to uh, Time to Talk dito sa P H Time. Yung unang artistang uh, medyo uh, na trouble, uh, ito ha, ito yung, ang gagawin natin dito, enumeration, yung palala ng palala ng palala. Ito yung me- medyo uh, medya-medya lang ang pagkakasangkot niya sa uh, intriga. Uh, well, this is about politics. Okay, uh, si Richard Gomez, um, nakabangga niya ang isang mayor uh, sa Leyte uh, bilang uh, congressman. Tapos, uh, ang nangyari doon, yung mga uh, reporters ng mga broadsheet, uh, bigla siyang uh, tinatawagan, uh, mine-message, hinihingan siya ng uh, well, appointment, ng opinion, uh, ng kanyang panig uh, tungkol dun sa banggaan nga nila nung uh, Leyte mayor. Uh, ewan ko naman kung ano pumasok sa, <laughs> sa isip ni Richard. Bigla siya napikon, uh, tapos pinublish yung mga pangalan ng mga nagre-request ng interview with the corresponding contact <laughs> numbers, and you do not do that. Kasi pwedeng maharas uh, yung mga reporters na yun who are actually just doing their job. Uh, nakakagulat ba to kay Richard Gomez?
Actually, hindi. <laughs> Kasi looking back, uh, one year pa lang to, one year or one year and a half uh, sa show business noong mid nineteen eighties, siya yung artistang bago na maangas na sa entertainment press. Eh, mga panahong yun talagang makapangyarihan ang entertainment press. Pero hindi siya nasindak. Meron itong, may nagsulat na uh, pag nagsalita si Richard Gomez, parang ipis. Pinatulan ni Richard. Sabi niya, bakit? May ipis bang nagsasalita? So, yung ibang mga bagito, mananahimik na lang yon. <laughs> Pero, syempre, Richard Gomez, being Richard Gomez, pinatulan niya. So, tapos, may isa pang instance na meron siya sinabihang reporter na pwede ba uh, bago ka naman, uh, bago ka makapag-usap sa artista, maligo ka muna. Or wag naman yung pawis na pawis ka. So, you do not do that to a visitor in your house, to a person you bump into the street, and especially not to an entertainment reporter <laughs> na pwedeng-pwede kang siraan. But again, that is Richard Gomez. Pero ang gusto ko na kay Richard, siya yung, uh, hindi siya namamlastik nga eh. Yung kung gusto ka niya, gusto ka niya. Kung may respeto siya sa'yo, ipapakita niya yung respeto niya sa'yo. Kung ayaw niya sa'yo, well, at least uh, sasabihin niya, ipapakita niya, pero never, never kang paplastikin. Kaya nga, doon ako nagtaka, bakit siya pumasok sa larangan ng politika? Eh, puro plastikan ang uh, politics. So, well, ang nangyari naman, well, na-realize naman niya yung uh, pagkakamali niya kasi parang tinawag pa niyang ungas yung mga <laughs> reporter. Uh, especially since these are uh, reporters sa mga mainstream media na hindi naman basta-basta tabloid, na yung, yung tinatawag sa entertainment na parang inutusan na para bumili ng suka eh, reporter na, hindi ganon. Uh, sila ay uh, parang working on an assignment uh, from their editors. So, uh, again, nag-apologize si uh, Richard Gomez, and I think um, so far, so good. Mukhang uh, nakalimutan na yun. Pero muntik pa nga siya maimbestigahan eh, uh, dun sa Ethics Committee. Sa mga gulong nangyayari ngayon, pasalamat na lang siya, natabunan. Yun. Pero uh, siguro nga ito, isang lesson learned din kay Richard Gomez. Uh, kasi iba na to eh. Uh, sa entertainment, kayang-kayang pa niyang lusutan yun. Pero politics na to eh. Ma- masama mang sabihin, in fact, ayoko mang sabihin, pero kailangan mo talaga magpaka-plastic pag sa politics. So, uh, mahirap na larangan to. Uh, and I never thought I would see the day where I would quote Vivian Velez. Yes, <laughs> Vivian Velez. Dahil may sinabi siya nung araw sa isang interview because this was a time she was dating uh, Governor si uh, Governor Fariñas. Sabi niya, tinanong siya, uh, ano mas mahirap, showbiz o politics? Sabi ni Vivian. Eh doon ka na sa entertainment. Sa entertainment, sa showbiz, magsuplada ka and the worst that can happen to you is to get a bad write-up. Pero sa politics, mapapatay ka. Ah, uh, so ngayon, uh, but dito ngayon kay Richard Gomez, gusto ko ba siyang payuhan na magka, magpaka-plastic? Ngayon ba ba sa edad niyang ito siya magpapaka-plastic? Pero depende na siguro sa tawag na pangangailangan. Siguro talaga yung kung ano lang yung tamang decorum. I mean, after all, magkaibigan kami ni Goma and uh, I consider him a friend and I'd like to think, he, he, I mean, he, he also considers me a friend. Uh, pero yun na nga lang siguro, mas medyo ingat-ingat dahil nga um, ibang takbo sa politika. So I, so I guess uh, ito yung magandang leksyon, uh, hindi lamang para kay Richard Gomez, kundi para sa iba pa rin mga neophyte na politicians. As a matter of fact, kahit sa mga veteranong politiko, uh, dahil may mga <laughs> kaangasan din yung ibang mga uh, veteran na uh, politicians, alam niyo na, ang power, uh, medyo nakakabago ng perspektibo sa buhay. But uh, we wish uh, Richard Gomez well. Um, sana nga, wag na lang maulit ito. At uh, alam ko namang matalino ka at uh, hindi mo na, hindi na, hindi mo papayagang mangyari ulit ito. Okay, so uh, again, like what I said, uh, medyo-medyo muna. So medyo, oh, sige. Uh, in our next uh, reel, alamin nyo kung sino naman ang isa pang artistang natotrouble.